Ayan yung Christmas tree namin.
Ich mach.
Tararara!
Open sesame. Open sesame. Luto na ito mga kaibigan, luto na. Tara!
Itong nabiling naming shelf, ikakabit na namin dito. Ginagawa ni Jeb. Mm, ayan, tapos na. Oh.
Oh.
Mm, may shelf na tayo at paghangeran.
So ito ilagay ko na dito. Oh. Ano?
Mm-hmm.
Tapos ito pa. Oh. Tapos dyan, ewan ko kung anong gusto mong ilagay dito. Nanonood yung dalawa. Oh. At syempre ako naman mga kaibigan. <laughs> Nagluluto tayo ng ayun, oh. Ng siopao mga kaibigan. Ay, nako. Pero syempre, medyo napagod ako sa ka, ka, kamamashmash ng siopao. Kape muna tayo. Ah, Luto na to mga kaibigan, luto na. Taran! Yan yung ang lalaki ng siopao. Kunin na natin to kasi baka ma-overcook. Isunod na natin to. Kagad. Aw, aray ko! Lagi kaming nagluluto ng siopao mga kaibigan. Favorite kasi favorite. <laughs> Kaya, sa mga vlogs namin, laging may siopao. <laughs> Hindi lang kasi ako may favorite dito. Si Missus at saka si yung mga anak namin. Oh.
Ito na yung last. Tapos na rin to. Wow! Ang lalaki! Ang lalaki! O, di ba? Aray ko ah.
Der zu wenig.
Naghanap kami ng Christmas tree. O sige.
Itiritir ko man kita mamaya to.
O sige, tiritiram. Ah, yan. Maganda yan.
Ja,
Mehr?
Okay na yan.
nee, nicht so ganz.
Pero parang ano, ito mas marami dito tapos doon mas uh, konti yung ano.
Ja.
Ich mag ihn nicht so ganz.
Okay.
Schon perfekt. Was willst du denn hier?
Ähm, uh, lass mich mal umgucken.
Ito na lang.
Ayan yung Christmas tree namin. At least nabili na.
Christmas tree. Christmas tree. Yeah.
Ayan yung stand namin, yung stand ng Christmas tree at ito yung puunan.
Yeah, kailangan i-open natin yan.
At kailangan i-ano natin, buksan muna ito. Para
We need you and Merry Christmas.
okay.
Okay.
We need you and Merry Christmas.
Yan.
Wow. Cool. Ich mach's mit. Ah ja, so ist gut.
Yan.
Ayan na.
In oh.
Alisin nga natin yan.
We need you and Merry Christmas. We need you and Merry Christmas.
Tapos mamaya, lagyan ng tubig dito para hindi siya kaagad mag-dry.
You and Merry Christmas.
Tararara!
Open sesame. Open sesame. Oh.
Wow.
Yan yung Christmas tree.
Sa kabila.
We need you and Merry Christmas. We need you and Merry Christmas.
Ayan yung itsura ng Christmas tree.
We need you and Merry
Eh, napintas gayam ti pinili ni
Oh, di ba?
We need you.
Liam.
Talaga, adi ka nabingkas matpiman?
Hier hast du auch einen schönen ausgesucht. Ich finde den doch auch schön.
Ah.
Das müssen wir auch abmachen.
Oh.
Alisin itong dry.
Mm.
Pinili kasi ni Liam ito eh. Sabi namin, hindi, hindi. Pero maganda naman.
Magandang magpili.
Kasi sa labas, ang hirap, ano?
Merry Christmas.
Liam, warte, warte.
Oh, yan na. Nakata nakatayo na yung Christmas tree. Nag magde-decorate na si Liam, oh. Oh, excited na mag-decorate. Tanggalin daw daan natin to. Ayaw nila to kasi nag-dry na itong sanga na ito.
Hawakan ko o basta na?
Ikaw, i-video mo ako.
Oh, sige.
Para ano, mas ma...
<laughs> May inano na si Liam o may adatin bitin nan.
Ah, nag-decorate na. <laughs>
Oo, excited na mag-deco. Yung isang, yung dati nga nakalagay dito, parang namamatay yung puno ko. Oh. Ewan ko ba? Parang dry na dry siya. Hindi ko alam kung bakit. Kailangan tanungin ko si Mama. <laughs> Siyang expert sa ano, expert sa mga ano, sa mga tanim. Das ist umgedreht wahrscheinlich. Andersrum so.
Busy-busy yung dalawang naghahang ng decorations. Uy, kamukha ko yan ah. Pati niyo, round yung ulo. Ito naman yung ilaw.
Wir brauchen den Advent.
Tignan natin kung ano, kung may mga baterya pa ito.
This is...
Stimmt, das ist nicht die Bibel.
Wala na palang, may baterya ba yung mga ito? Meron bang baterya?
Wala eh.
Ich heb's gleich raus.
Hindi masyado. Hindi kulang siguro yung battery. Tignan mo sa ano.
Parang wala, parang walang nakalagay.
Wala, inalis ko lahat yan.
Ay, inalis mo lahat. Ah, okay. Sige. Meron tayong limang piraso.
Ah, das ist in.
Wer ein.
Tapos,
Es kommt Neues.
Kennst du das auch?
may remote siya, remote.
Und ja, kenne ich. Hey, das ist Nikolaus.
Ah, pwede. Oh, ba't? Ayun. So, limang piraso lang ang natagpuan ko.
Monta sein.
Eh di yung lima muna.
Lima muna, ano. Ito lang mga kaibigan.
O sige, lagay mo na yung candle na piki.
Lima lang, sayang. May limang candle lang tayo.
Kulang kasi kami ng battery. <laughs> Bibili na lang bukas or sa ibang araw.
Ey. Ich will auch.
Here.
Okay.
Ito na lang yung isa. Kahit nalilima.
Oo, okay lang.
Okay lang.
Kas lang kalbo iji nga banda.
Ayun na.
Okay, hab ich, darf ich.
<laughs> Itchay na. Awan ti bulong.
Mache ich ein.
Oh, here. Probier.
Warte, ich mach Licht aus.
Ja, sige, testing daw. Ni Liam. Mm.
Warte, ich muss noch die Tür zu.
Tignan natin kung pupwede. Pero lilimang piraso nga lang.
Hmm.
Bitte nicht, dass es stört, Papa.
Und nochmal?
Mama, diese Kerze jetzt.
Oh, ayan.
Ayan.
Yun lang, limang piraso muna. <laughs> Oh.
Jetzt, ich habe das so, dass es in echt flackert.
Ah, so.
Tapos na?
Staubsauger.
Tapos na yan?
Tapos na.
Oh.
Nee, ich bin hier beschäftigt.
Pero may kulang pa, ano?
Yung ilaw.
Yung ilaw at saka yung mga regalo sa baba.
Oo. No?
Ah.
Regalo.
Di ba linalagay sa baba?
Ah, ay, ah, tapos yung ano pa, yung parang dead ulos.
Ah, yung parang ano niya, basta yung ulos, yung kumot, parang may kumot na ilalagay doon, no?
Deke. Ito ba? Oo. Oo, may kumot. Oo.
Ayan. So, bakante pa, wala pang regalo. Yan, tapos na. Tapos na yung decoration ng aming uh, Christmas. At yan si Santa Claus.